Ay, sorry. Sorry, sorry kuya, sorry.
Ano ba naman ginagawa ng lalaki na 'to? Di ba siya marunong tumingin sa daan? Bulag ba siya?
Ano ba yan? Dapat pala tumingin muna ako sa dinadaanan ko. May nabangga tuloy akong tao.
Santiago chapter 4 verse 6 to 10. Ngunit ang Diyos ay nagbibigay ng higit pang pagpapala. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mga mapagkumbaba. Kaya nga, pasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang Diablo at lalayuan niya kayo.